Ano nangyari ho? Ano kaya, hindi magising? Ano nangyari, hindi magising? Sabi niyo hindi emergency!
Eh, gising
Ha?
gising naman po siya kaya lang eh, hindi ho talaga.
Sabi niyo hindi emergency. Ah, gising nga.
Gising ho.
Ano nangyari?
Pina-check up po namin. Ay ano kuya, nakita po sa locker A na tumba na daw, tapos dinala po sa ospital.
Ano nakita sa ospital? Wala.
Eh, sugar lang po niya, mataas daw.
Wala ho.
Tapos eh,
Mhm.
Hindi ganun kataas para i-confine.
200 po ang sugar niya eh.
Eh, ano gang nararamdaman daw na ni ate?
Hindi naman
Nasakit po yung ulo daw niya ito.
yung ulo ano.
Sabi ko, baka stress.
Bukod sa stress, sinyalis ng stroke yan ha. At may high blood ka?
Wala naman.
Hindi naman. Tayo anak, at nandyan si Apo, dali. Apo, umayos ka umupo, dali. Hoy, ayan ay si Apo, oh. Dali, dali na.
Sige lang, sige lang.
Dali. Ari, oh, ayos ka.
May tubig ho kayo?
Anak, ano, umano ka ng tubig
Wala po eh.
Na
Bibili po kami doon.
doon.
paano yung mga pasamo, Ning?
Yun nga yung sa dextrose.
Doon nga po sa ospital po.
Harap ka din, Ning. Dali.
Harap, Laika.
Paano kung kumuha kayo doon ng tubig?
Yan, nabili na yata kuya.
Hindi, dapat doon, Kevin. Pwede po matabi natin.
Oo, oo naman.
Pwede ho doon.
Kuha ninyo doon. Anak, umayos ka ng upo, be. Eh, para makita ka ni Apo. Dali. Uy, ayan, oh. Ginagamot ka. Ginagamot ka ni Apo, oh. Dali, oh, tayo. Tayo, aba. Tumayo ka. Umayos, umayos ka, oh. Tamo.
Oo, Ning. Ang ulo baka mapauntog.
Upo ka. Madadali ang ulo mo. Dini ka umupo. Dini.
Tulungin yung sarili, tulungin yung sarili.
Ayun, tulungan mo daw ang sarili mo, anak. Ayun naman, ang batang ito. Dini ka umupo. Dini. Huwag kang tumalikod. Dali kay anak. Apo mo nga dito to. Dali, hindi ka makaya ni kuya mo.
Anong nangyari?
Ang bigat talaga eh.
Nawala si kuya. Ay, wala sa sarili ho eh.
Wala nga po. Ang ano niya.
Ano gusto?
Wala naman ang funding sa ano, clear naman ho lahat eh.
Kuya, kunin natin. Ay, ating aanhin muna.
Doon. Opo.
Ganun na lang. Gagamutin ko sa pamamagitan ng ibang tao doon sa loob. Kuwari may karga, no? Kaya gigilit ako muna. Gawa pa gaya, hindi natin magamot. Pasok sa impyerno. Balik, ate. Ate, gising. Pero nasaktan na, no? Umiyak eh. Ay siya, ay ari may gambala nga pag gayon.
Kaya nga po eh.
Isa pa. Ubusin natin to. Pasok. Tatantanan nyo to, ha? Hindi ba nasasaktan eh?
Hindi naman.
Balik. Ayan, baka mag-okay na. Nasaan tubig na?
Painumin yung tubig. Kung makakainom. Ning, upo ng ayos.
Ayos daw, baby.
Ano pa po?
Oh, oh, oh.
Ang ulo, ang ulo.
Aba, umayos ka. Ayan, ay mayroon na rin po ninyo ng ginagawa. Oh, sanay pa ah.
Ah! Ay, naano po sa iyo. Pwede, sorry.
Umayos ka.
Ano, okay na?
Mano, oh.
Ah. Ay, inom na, inom.
Ayun, uminom kang tubig.
Painom yung tubig.
Inom.
Inom, Ning. At taray kayo mag-ayos na.
Ayos na. Ano, painom na.
Makakainom naman po siya eh, kahapon.
Oh, ano nyo sa kahapon, hindi.
Kahapon po, ganun din, nakakakain na nga po siya. Pero wala lang talaga siya, parang siyang tulala.
Kasi kagabi, inanuhan siya uli, dinatnan uli siya.
Baka may kung pumutok na sa, wala talaga CT scan, MRI, wala.
Wala, ayos mo lahat eh.
Wala naman po yun, ano.
Na CT scan na MRI.
Opo.
Wala makita. Ano siya?
Yung result nga hindi nadala eh.
Oo, dapat pala nadala na.
Wala sa cellphone.
May picture ako.
Sa kapangyarihan Panginoon sa pagmalibisan.
Yung
Ay tara, yung sinabi ko, tara doon ho. Pwede kong padaanin kahit kanina sa inyo.
kunin mo muna yung cellphone dun sa may
Alam po.
Oh, gawa hindi natin maano eh. Hindi natin magamot at ang posisyon, ano.
Huwag kayo high blood po.
Tara din eh. Ay, di ko napapadaanin at mahirap na yung... Ah, titingnan natin kung meron ha. At mahirap ano eh, mahirap pilitin ng gayo, baka magwala doon. So, pero paano ate? Aboy, ang electric fan mo at ang banas. Number 3. Hindi, number 1 lang, number 1. Wala rin ibang tao eh. Iyoko nyo, para kami mahagi. Iyoko. Pangalan ng anak ko?
Maria Alaika po. Maria Alaika Garza.
Gumagambala kay Maria Lea sa masulok ng naroon. Pikit. Wala akong sakit sa puso ha.
Ano?
Pikit lang. Sa masulok mo naroon, pasok.
Ah!
Tao.
Mm. Ah!
Tanggalin mo ginawa mo doon sa anak nito.
Ah! Ah!
Gamitin mo kamay mo, dali.
Ah! Ah!
Ubusin mo.
Ay!
Ubusin mo lahat. Ubusin mo.
Ah! Ah! Ah!
Na tao.
Eh!
Ubusin, ginawa.
Ah! Ah!
Ah!
Ubusin! Sa ulo! Yung sa ulo muna agad at tanggalin.
Ah! Ah!
Bilisan.
Ah! Ah!
Kidlat.
Ah! Ah!
Ah.
Tama na! Aray ko!
Kaya pala gayon.
Ah!
Kukunin mo yan. Hindi mo makukuha yan.
Opo, opo.
Oh, tanggalin mo lahat.
Oo, tanggalin ko na!
Dali. Anong dahilan? Ba't mo winawalang yayon?
Aray! Aray ko! Ah.
Anong dahilan? Ba't mo winawalang yayon?
Hindi ko man po siya kilala eh.
Hindi mo kilala. Ay, ba't mo ginawa ng gayon?
Nakatuwaan lang po.
Nakatuwaan.
Opo.
Ay, kung pagkatuwaan kita ngayon, halimbawa ay apoy, kidlat, lahat ng pamurusa ng Diyos.
Ay, wag po. Ah! Ah!
Ay, kung katuwaan kita ngayon, oh, tanggalin mo lahat, dali.
Tama na po.
Ha?
Ah.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo, opo.
Paabot nga nung ano.
Ah.
Ari, kakatuwaan ko laan din.
Ah.
Hindi, yun. Pati yung ano, yung pang-ipit.
Ay.
Bilisan mo! Pati yung panggilit na nga. Yung itim. At ari, katutuwaan ko talaga. Ano yung mga pangwasa ko sa mga dyablo eh.
Oo.
Nakatuwaan mo.
Ah! Ah! Panginoon ko, Lord! Maawa po kayo sa akin.
Maawa, ganon. Hindi naawa ka baga doon.
Ah.
Naawa ka baga doon.
Panginoon, wag! Tama na po.
Naawa ka baga doon sa bata.
Tama na po! Ah!
Minura mo ako?
Tama na po, tama na.
Minura mo ako?
Huwag, hindi po ako. Hindi po ako.
Satram, atram, atram.
Batang anak ko.
At tanggalin mo ginawa mo. Bilisan mo.
Aray! Ah, ang sakit po ang dibdib ko, tiya.
Ubusin mo ginawa mo. At pikit, pikit.
Tiya, wag po.
Ala eh.
Kuya.
Diyos ng anihan. Diyos ng pumugot ng mga ulo ng mga swele Diyos.
Hindi po, Lord. Ah, Panginoon ko.
Patayin naman kukulam na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Hindi, hindi po ang aking anak.
Hindi mo maglilinlang.
Hindi po. Ah!
Hindi mo ako pwede linlangin.
Ah.
Sleep tight ka ngayon. Hindi mo ako pwede linlangin. Tinatawagan ko lahat. May membro ng pasok. Mago. Pasok sa impyerno. Ate, balik na. Oh, tapos yung tubig na rin, basa-basa sa ulo niya. Nung ano doon. Ma'am, naalala niyo nangyari? Hindi. Napagtripan lang daw. Ah, ganyan. Sino mo kaya? Papaluapan pa natin ang galit ha, para talagang ano, utasin natin yung mga gayon. Ano magawa sa buhay.
Okay.
200. Nay, sandal lang. Papalo ko lang ha, para talagang utas. Pikit. Natawagan ko yung gumagambala lahat sa anak na ito, pasok. Panginoong Yahweh, yung may basbas sa inyo, napatay na mangkukulam na itong uulit pa sa ibang tao, sa inyong banal na kapangyarihan. Tanggal ko na itong kapangyarihan. Pasok lahat sa impyerno. Ate, balik na. Tara sa anak niya, baka nag-okay-okay na, dali. Inom muna kayong tubig. Inom muna ng tubig, inom ng tubig. Basain lang yung ulo ha, huwag papaliguan. Basa lang talaga din eh. Tsaka sa noo. Tara, puntahan natin. Sabihan ko sa inyo gagawin. Tara. Ay, nakulam na eh. Naglilin lang pa eh. Nakaupo na. Ayan. Nagnormal na. Normal ka na, Neng.
Oo, natugon na daw. Dati daw hindi eh.
Ay siya, okay na re.
Kaya nga. Tumugon po ito.
Ay, ano, napagtripan ng mangkukulam.
Laika. Oh, natugon na po.
Hindi man daw kilala eh. Neng, ano, upo din eh, Neng.
Natugon na, tugon na. Pag tinatawag ang pangalan.
Neng, bangon dyan. At ang pangit ng pwesto mo dyan.
Oh, dali tayo, ano? Ay, tayo eh.
Hayaan nyo muna. Hindi pa, ano.
Ay, na Nang tinawag ang pangalan niya, natugon
Yung sinabi ko, lagyan ng ano, tubig ang ulo.
Ito, lagyan mo doon.
na.
Lagyan mo ng konti, kung paliligon, lagyan doon ng konti dito sa no.
Sa ulot no.
Eh, yun din, may ano din.
Ay, baka mauntog.
Kaunti
May improvement
Saan po lalagyan?
lang, kaunti lang.
na.
Sa kamay.
Hindi, basahin nyo lang kamay nyo, tapos lagay nyo sa ulo. Baka maano eh, sabihin mapasma ng matatanda. Ayan, sa ano. Tapos painumin nyo pa ng tubig. Ay, wala nga makikitang findings.
Oo.
Alam nyo nangyari sa inyo, Nay? Hindi, napadulo. Hindi, nagpapanggap nga. Napagtripan daw ang inyong anak. Hindi man daw kilala.
Na.
Nakursunadahan daw, gawaan. Eh, nakursunadahan ko <laughs> din.
Ano ba yan?
Hindi patay sila ngayon.
<laughs>
Nasa impyerno na iyon. Gagaling na ho, are, ano, observe nyo hanggang mamaya pag nakapahinga, are. At ngayon natugon na eh, kanina hindi eh.
Laika. Ah, natugon na po.
Nakaimik na.
<laughs> Naimig na.
Nakakapag-usap na.
Sabihin mo, umupo.
Opo.
Teka.
Opo ka dito, Laika.
Wala pa yung lakas.
Oo nga, natugon na ho. Yun ay. Tayo na doon, tayo.
Wala pa lakas, wala pa lakas.
Oo, opo na.
Kayo, kung kayang buhatin eh.
Sige. Upo, upo sa upuan dali.
Ayan, oh, sige, ate, kakausapin si ate. Ate, Laika.
Bating konti.
Laika.
Ano ba nangyari kanina bago magkagayaan o kahapon? Sige, pikit ka lang ha. Tating tutudasin talaga to, lahat ng nandyan.
Wala oh. Ay, Ems, ano naman eh. Pwede na. O, yun.
Lahat ng kaluluwang nasa katawan nito, pinapalayas ko kayo sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pasok lahat sa impyerno. Yung kaluluwa ng batang ito, sa masulok naman doon naroon. Pasok sa katawan mo ngayon din. Ning, gising! Mulat ka muna, Ning. Siya, itutulog na lang rin. Ano ga, hindi nakakatulog?
Kagabi po hindi siya nakatulog.
Kagabi oh, hindi na.
Ay,
Gabi oh.
Ungol na lang, ungol lang siya ng
matutulog are.
Magdamag gising na
ungol.
Tapos hindi nasagot.
gising.
Ngayon, nasagot na. Kasi mag-okay na are.
Teka.
Natugon na, ano?
Kanina po yung pag tinatawag ang pangalan.
Ay, yan na yung lang matulog, ano? Kung wala naman findings sa inyo.
Ikot lang po siya ng ikot Opo.
Basta yung tubig, ha. Itabi niyo yung tubig na yun sa kanya. Tapos, pruso niya sa ulo. Gawa yung tubig na yun, katatakutan niya ng mga masama para hindi siya magalaw, ano? Sige.